Hi guys! Now we are going to Boracay. Papunta na tayong Boracay na dito guys. So makikita nyo dito meron nagko-construction. Kasi yung parang may nilalagay nilang net dyan. Kasi parang ang taas kasi niyan. Para hindi maglaglagan yung mga bato sa mga dumadaan ng mga sasakyan dyan. Para safe pa. So, yun. And tapo. Dito na tayo sa ferry boat. Magbo-boat na tayo papunta ng Boracay dito. So, yun guys. Isang gabi lang talaga kami sa father ko. Kasi, where is it? Anyway. So guys, nagbo-voice over lang ako ngayon kasi <laughs> itong vlog na to hindi ako nagsasalita na to. So, mag-try natin mag-voice over. So yun guys, ulitin ko lang, isang gabi lang talaga kami sa father ko kasi balak sana namin dalawang gabi. Kaso nakapag-book na yung asawa ko sa Boracay ng hotel. So, <clears throat> yun, nabitin niya kami pero yun din, naawa din ako sa kanya kasi gabi na kasi kami nakarating guys, busy na. Hindi kami, I mean, hapon na kami nakarating. Wala nang oras mag-grocery kasi nagsundo pa kami ng sa kapatid namin sa airport. Kaya wala nang oras at sarado na yung mga mall. Hindi na kami nakapagbili ng yung higaan pa kasi yung mga higaan lang doon sa amin guys, banig lang, matigas. Kaya hindi kami nakabili ng potson or yung pumba. Kaya kawawa yung asawa ko. <laughs> Kahit ako nga eh, ang tagal ko na rin din nakahiga sa banig. Ang tigas. Ang sakit ng likod namin. Kawawa na awa ako sa asawa. Kaya yun, nag-decision na kami pumunta ng Boracay. Ito, isang gabi lang kami. So, dito na kami. Dito na kami sa malapit na. Ano na kami dito sa ano. Iba na guys, iba na yung ano dito. Iba na yung, dati kasi iba yung binabaan namin. Ito iba. Iba na rin. Iba na ang patakaran sa ano. After ba naman ng 5 years, ito na, iba na yung Yung saan bumababa o babaan ng mga boat. So, nandito naglalakad kami guys. Naghahanap kami ng papunta na kami nito sa ano, sa maghanap kami ng masakyan papunta sa hotel namin. So, naglalakad lang kami dito. Ayan. So, guys, nandito na tayo sa ano. Malapit na tayo sa hotel dito eh. Dito papunta sa ano to. Sa, yung hotel namin yata yung Pico, ay, Pico, eh, Piccolo ba yun? <laughs> Piccolo. Ewan ko, nakalimutan Piccolo. Piccolo yata yun eh. Basta malapit na kami dito. Dito na kami malapit sa D-Mall. So, yung sa labas. Ito na nga, ito ng hotel. So, malapit lang yan dyan, banda sa binabaan namin. So, yun. Ano lang kami dito. 2 nights lang kami dito ng hotel, guys. Tapos, lilipat kami ng ibang hotel.
It's only for the picture.
Room tour. This one. Small but cute. There is a mirror here beside a bed. My honey. This one. The towel. Furniture. TV. Here yung coffee.
So I shower and we go to the beach.
Yeah, okay. And two water, guys. And this is the toilet. Shower. Honey. I also shower. Ang init. Maliligo din ako. Small. So, ngayon ay papunta tayong beach. Sa main beach tayo papunta. Yan. Ito yung daanan mula sa hotel papunta sa main beach, guys. I think second Second, ay, to, Station 2 to. Dito banda, Station 2. So, yan, maglalakad tayo dito. Finally guys, after 5 years, nakabalik kami ng Boracay. Last na punta namin dito,
Where we go?
2008, no, 2008, 2016 ba yun?
So,
I'm not sure, or 2017.
but they close that.
2016. Yeah. 2016, kasama namin yung anak ng asawa ko. At saka hindi kami dito nag-book na malapit sa ano, sa beach. Doon kami nag-book sa private, medyo malayo. Private na resort. So ano kami doon? 2 weeks kami nagstay doon, dalawang room kasi sa amin at saka sa anak niya. So, yun. Tapos hinahatid-hatid lang kami. Pero araw-araw kami pumupunta dito sa ano nung nagbakasyon kami.
And they can picture na sa or video send to your group or person.
Hinahatid kami ng may ano naman sila, may service na sasakyan na hinahatid kami. So, maganda din doon. So nag-decide akong gusto ko naman nga dito malapit lang para yun nga, ayoko yung kahit anong oras kami makauwi, at least malapit lang. So, tingnan nyo guys, ang ganda. Ang ganda ng view, ang ganda ng mga ano, kulay ng langit, dagat, ang daming tao, ang saya.
That's
Ang saya nakabalik kami dito. Pero, yun nga guys, yung unang hotel nga, ikwento ko lang yung unang hotel na binook namin 2 days lang kasi
I don't know. This Balabag, right? Where that's look here.
parang ano yata sila, ewan ko ba, bakit 2 days. Yung una kasi yung binook namin, dapat 11 days. Kaso 9 days lang yung available nila sa room. Kaya 9 days lang doon yung sa ano, sa pangalawa naming hotel na ano, magstay kami. Kaya itong unang hotel sa Piccolo Hotel, inad na lang namin to na 2 days.
Here, restaurant. Pasta pizza.
Tapos pagkatapos nitong 2 days sa Piccolo Hotel, lilipat na kami sa ano, sa another hotel na 9 days. Pero mas gusto ko yung breakfast ng ano guys, sa una naming hotel kasi ano,
Restaurant.
May choices ka pagpilian. Merong English breakfast, Filipino breakfast, ano pa rin?
Oh, maybe later we just walk first. Yeah.
Basta marami, medyo, ay hindi, apat yun na choices. Mas gusto kasi ng asawa ko yun. Kasi sa pangalawang hotel namin, yung breakfast dun guys, puro Filipino breakfast.
Yeah.
So, parang hindi niya masyado bet. Pero, wala tayong magawa kasi 2 days lang tayo nakabook sa Piccolo Hotel.
Alright, yeah.
So, yun. So, yan. Ito na.
That
Ay mo, naligo ako. Ang pangit ng buhok ko dyan. Dry na dry kasi yung ginamit kong shampoo yung ano, sa hotel.
we go here first.
Tapos nadamihan ko yata.
For we
Hindi ako nagdala ng <laughs> ano ko yung ginagamit kong shampoo sa Germany kasi ay, wala, punong-puno na yung luggage guys at saka ang bigat na. Sabi ko doon lang ako bibili sa Pinas ng shampoo ko at conditioner. So guys, dito tayo sa D-Mall.
oh pumpkin.
Naglalakad tayo kasi naghahanap ako ng ano, mabilhan ng sandals. Kasi nasira yung sandals ko guys. Paborito kong sandals na yellow.
What is ah
Nabili ko yun sa ano, sa Shein, yung mataas. <laughs> Nasira yung pag-akyat namin sa ano, dun sa medyo bundok-bundukin kasi dun saan, sa lugar namin, dun sa father side ko.
souvenir.
So, dun pupunta kami sa aunt namin, sa auntie. Yun yung gamit ko kaya nasira. So, naghahanap kami dito ng asawa ko ng ano, sandals.
Ano there's lechon honey.
So, medyo wala halos kayong makita dito banda. Kasi, yun nga, flat, mas gusto ko yung medyo mataas kasi yun nga, dagdag ng height natin.
Dessert.
<laughs> Charot. So, meron naman.
Boracay. Souvenir honey.
Pero yun, meron akong nakita dito guys.
For Julio.
Medyo mahal siya, 900. So,
Restaurant.
yun nga, pagkasama natin yung asawa natin o foreigner, akala naman nila, mapira ka na.
Barbecue.
So, hindi na nabigyan ng tawad. <laughs> Hindi na guys, hindi na ako nabinigyan ng nagtawad kasi. So, yun, dahil wala na tayong choice. Kasi gamit ko ngayon, yung gamit ko dito ay yung sapatos ko kasi iniwan ko na yung sandals kong sira dun sa father ko.
Here,
So, binili na lang namin.
what slipper?
So, naglalakad pa kami <laughs> dito pala. Hindi pa pala tayo nakadating dun sa kung saan banda yung sandals.
Look under.
Ay, yan guys, hinapo na ako sa aking voice over. So, yun.
I'm confused.
So, ayan, daming mga
I thought we have been here already.
Yeah, because look the Hanika is pretty this flower.
paninda. So, gusto ko tong ano na to, bulaklak na to. Ano bang bulaklak ko? Nakalimutan ko na. Pero gustong gusto ko to, yung kulay niya.
Yeah.
So, yun, hinapo na ko. Ayan, ito yung asawa ko.
Voll die schönen Taschen.
Yeah.
Maganda daw para sa akin.
Very nice.
<laughs> Charot. Ayoko na. Hindi ako mahilig sa mga ganyang bag.
So pretty.
So, yun, guys.
Yeah.
Yan.
But
Mga plat, diba?
Ach, hier oben.
so flat eh.
Gusto ko yung mataas.
Honey, du kannst nicht diese Plateauschuhe kaufen, die du in Berlin hast.
Gusto ko yung mataas na ano,
Huh?
Kannst du nicht kaufen, das ist okay.
tsinelas.
Ist schon besser als das.
Yeah, but I want
Ay, ko ng flat kasi ang asawa ko, ang tangkad, guys.
Komm, wir gehen wieder zurück, da will ich jetzt nicht lang.
Nasa under lang ako kilikili.
to look there.
Pag nakataas tayo ng
Beer.
tsinelas, eh, hanggang balikat na tayo. <laughs> Charot. Hindi pa nga yata nakaabot ng balikat. <laughs> So, yan. Ang gaganda nito mga pang-display dito ng mga ano, pearl. Yung gawa ng kapwa natin Pinoy. So, yan. Voice over pa. <laughs> Ay, nako.
This one
So, ayan nga.
Deiner? Wait.
for my niece.
Sana ba yun?
Ne,
Tingin-tingin lang tayo dito. Ito, ang ganda nito.
so pretty.
Para sa, ano ko sana, pamangkin ko. Pero may nabili naman ako para sa kanya. Pero, bet ko din to kasi hindi ko na binili.
Here, there's
So, ayan. Lakad-lakad pa tayo dito. <clears throat> Naghahanap tayo ng ating tsinelas.
guys, ang daming accessories.
Ayan. Mga dahing paninda.
Da am Ende vom Strand, da sind Leute, die ganz billig verkaufen, Schwarze und so. Nicht hier Regular Store.
Tingin-tingin lang.
Die liegen auf dem Boden und verkaufen Sachen.
Yeah.
Wenn du da Schuhe kaufen kannst, ist perfekt.
Yeah.
Ich will auch Schuhe haben.
Yeah, but
Hier, hier.
yeah, but so dick.
Du wolltest doch dick. Und es ist Louis Vuitton.
Yeah, nah. I want walk, but me so dick like that.
Das ist voll cool. Kann ich auch hängen.
Here, oh, channel. <laughs>
Ja, das ist cool. Und das?
Okay, maybe.
It's fake.
Yeah, it's a job, but it's,
Du musst nach dem Preis fragen, am besten ohne mich.
yeah. Yeah. Cute, guys. Nasira ang sandals ko. Siguro pwede to. But I cannot carry this in Berlin because fake channel. I think there's
Ist doch scheißegal. Honey, in Berlin fragt dich da gar keiner nach.
Can I try?
Yeah. How much you pay for this? Maximum?
Keine Ahnung, I just <laughs> tried.
Maybe we have also smaller, because it's ein bisschen big.
Yeah.
Frag mal.
Kuya, magkano to, kuya?
950 po.
930. May small pa kayo nito?
Gano'n po kaliit?
Yung masunod nitong ano, kuya, hindi ko alam kung... Ay, sorry. <laughs> Sige lang.
Wie viel will er haben?
950. Almost 1,000.
Aber du musst handeln. Nicht einfach nur kaufen.
Ha?
Yeah, really? Maybe they're Japanese. Yeah, they're Japanese oder Koreaner.
Let's eat, guys. Nakapag-order na kami. Dito tayo sa Cherish Grill. So, ayan yung in-order namin, guys. Super busy, super busy dito, guys. As in, ang daming tao. Punong-puno. Nakapila pa kami dito. Saka kami nakapasok. Super daming tao. Punuan. So, marami pa sa labas nakapila.
Chop soy. What is this? Squid, head squid. Tuna. And rice. So, get an appetit. Mandarin Grill. Question. Nice hotel, right?
Happy, happy birthday, baby Bettina! Thank you so much for celebrating.
So guys, ito, pabalik na tayo sa hotel.
Pare, oh.
Sa hotel namin sa Piccolo.
Dinner.
So, yan. Ganda sa paggabi. Bye-bye guys. Thank you for watching.